Hey mga bes! So ngayong araw nga pala is maggagawa ako ng project ko. So ayan, tamang forma lang dyan at ayan, binaliktad ko na nga yung camera. So ayan, magsa-start na nga ako ng aking igagawa mga project. So ngayon, ayan na yung mga project ko. So tatapusin ko lang yung design niya kasi nga hindi ko natapos ito sa ayan na yung project ko at ila-highlighter ko lang kasi hindi siya makikita. So ayan, highlighter ko lang hanggang siya matapos. Kasi SP namin yan ay kailangan namin tapusin kay Ma'am De Jesus namin. So ayan, at hina-highlighter ko na yung drawing book namin. So drawing book kasi yan mga be. So ayan, tamang pag-highlighter lang. Taneneneng. So sige, highlighter ko lang dyan hanggang matapos. So ayan, na-highlighter ko para siya makita. So mga bes, ayan na. So ayan mga bes, natapos na nga yung aking ginawang pag-highlighter. So ngayon is magde-design na ako. So ano nga dapat i-design ko? Alam ko na kung anong di-design ko. So ayan, tama-tama lang paggupit-gupit dyan, kung anong igugupitin ko na mga design. So ayan ang mga bes. So ano kaya? So meron na nga akong naisip at magko-color pencil na lang muna ako. Kasi ayan guys, so ayan. Pasensya na kung maingay dito sa amin kasi maingay talaga dito kasi malapit sa kalsada. So ayan. Ayan. Ano ba raw yung kulay ko na pipiliin ko? So ayan, color pink. And tamang decide ko lang kung anong gagawin ko dyan. So yung naisip ko dyan is mga best. So yung naisip ko is parang leaf siya or mga dahon best. Kasi favorite ko talaga yung mga dahon-dahon eh. So ayan, tamang pagko-color lang. So ayan mga best. Sige, color na color lang ako dyan. Wala naman akong maisip na ibang design kundi ayan lang yung mga best. So sige, color lang tayo. Wala na akong maisip mga best kung anong color. So ayan mga best, natapos ko na nga yung aking drawing book. Maganda pa mga best. Ayan na yung, ayan, tamang-tama, taong-taong, sayang-saya talaga. Ayan, pinakita na sa video. So ayan mga best, natapos ko na nga yung aking project na design. So ayan, niniligpit ko lang yung mga ginamit ko kanina sa mga nag-design ako.
So ayan mga bes, yung highlighter, yung lahat-lahat na lang mga bes. So ayan, tinipon ko na kasi itatapon ko yan mga bes. So ayan, nililigpit ko na mga bes. At ayan mga bes, mag-aano na ako ng mga notebook ko, mga school supplies ko kasi bukas na naman is Lunes na naman mga bes. So pasukan na naman natin yung bukas. Ayan mga notebook ko at gagamitin ko mga bes para bukas. So ayan, tamang pag-iisip lang sa mga notebook ko kung kulang ba o hindi. So ayan, sakto naman mga bes. So ayan, nilagay ko na sa bag ko yung mga notebook ko at meron pa palang isa mga bes. So ayan, meron din akong isa na mga notebook na hindi na ginagamit ko rin. At ayan, mga papel ko, kinukuha ko rin at ilalagay ko rin sa bag ko. Kasi kailangan talaga yan mga bes kapag nag-aaral tayo mga bes. So ayan, color pencil, nilagay ko na. So ayan mga bes, so nilagay ko na lahat yung mga kailangan ko bukas kasi Lunes na bukas at may pasok naman tayo. So ayan, mga white out ko, nilagay ko rin sa bag ko. Yan, yung mga pencil ko. Yan mga bes. So nilagay ko lang para sila, kasi yung bag ko kaya maliit lang at saka sabi ko sa sarili ko na maliit lang siguro yung dadalhin ko kasi kapag malaki, mabigat siya guys. So ayan. Yan na. Nilagay ko na lahat yan guys. Hindi ko lang alam kung mabigat ba yan o hindi kasi madami talaga akong dinadala kapag sa school eh. Kompleto talaga mga bes. So ayan, sinasarado ko na and ayan na. Patapos na nga ako dyan bes. So ayan na. Tapos na mga bes. So ayan, natapos ko na rin itong mga ano ko. So hello mga bes. So ngayon naman nga is magkukulot ako ng buhok ko para bukas sa aking pag-school, pagpasok sa school para makulot siya bes. So ayan, nag-aano lang ako, nagsusuklay lang ako ng buhok ko dyan mga bes. So ayan, sige, tamang pagsuklay lang, tamang papaganda sa camera mga bes. So ayan, ayan talaga ako mga bes pag magsusuklay ako. Kasi ang haba talaga mga bes yung buhok ko bes. Ayan, para akong aswang dyan mga bes. So ayan, sige, tama lang ng pagsusuklay ko mga bes. So ayan, at pupusin ko na ngayon mga bes. So ayan, tama ko lang ng pagpupuso. At ayan, ito yung ginamit ko pala is yung medyas ko na hindi ko rin siya nagamit mga bes. Hindi ko talaga siya nagamit kaya hindi siya madumi mga bes. Hindi ko to nagamit kasi kaya ito ginamit ko. At ayan, sa tamang paggamit ko lang ng medyas na to. Mahirap talaga mga bes pag ganyan yung buhok mo. Ang haba-haba talaga mga bes. So ayan na.
Ayan, natapos ko na nga yung isa kong hair na napapuso. Kasi ayan na naman is ikakulot ko na siya mga bes. So ayan, i-roll lang natin sa medyas mga bes. Ayan. So ayan. Ay naku, pangit ko talaga sa camera mga bes. So ayan, sige sige. Nag-smile na rin ako. Ayan, sige. Tama lang yan sa pagkukulot kasi grabe, hindi ko talaga gustong magpakulot pero okay lang para maganda bukas sa pagpasok ng ayan ang mga bes. So natapos ko na rin, ayan. Ayan, sige. Sige. Ayan ang mga bes. So ayan. Pinupuso ko na nga mga bes. So sa medyas na to. Kasi kailangan talaga pag kinukulot mo sa medyas, kailangan mo pusuin para makulot talaga siya bukas. So ayan. Ayan ang mga bes. So yung tinali ko yun dyan, yung ribbon-ribbon ko na puso mga bes. So ayan. Ayan, tama-tama lang sa pagpupuso at ayan. Natapos ko na rin yung isa mga bes. Ay nako. Ganyan talaga pag gustong-gusto mong gawin sa sarili mo mga bes. So ayan, isa na naman. Yung isa na naman mga bes. Ay nako. So ayan. Itatali ko na naman sa isang medyas. So tignan natin mga bes. Bukas, tignan natin kung anong kinalabasan siguro nito bes, no? Kung kukulot pa siya o hindi. So ayan, so ayan. Ang hirap talaga mga bes pag pinupuso mo siya. Kasi ang haba ng buhok ko mga bes eh. Kaya ayan, tama-tama lang sa paggaganyan mga bes, pagkukulot ko. Kasi yan talaga yung gusto ko. Hindi ko naman kailangan na ipakulot talaga siya. Pero kaya yan talaga yung ano ko eh. And hey mga bes, natapos ko na nga yung pagkukulot ko ng aking buhok. At yan lang, bukas na lang ako magpapatuloy ng vlog ko. Hey mga bes ko, sa kakagising ko lang at halata naman sa itsura ko, nakakagising lang naman talaga ako. At ayan, tama-tama ng pagkasmile at pagpapakyut sa camera. So ayan mga bes, yan na yung outfit ko ngayon. So kakagising ko lang nga. At ngayon mga bes, so ayan. Liligo na lang muna ako mga bes. So ayan, bye. Hey mga bes, so kakatapos ko lang maligo at ayan, maglalagay na ako ng mga kailangan ko lagay sa kung ano-ano ko man ilalagay. So ayan, ang una kong ilalagay, which is ang lotion, my favorite Silka lotion. So kung gusto niyo bumili yan, hindi ko kasi alam kung anong presyo niyan o saan binili kasi si mama bumili yan. At ayan, mabango siya mga be at nakakaputi rin siya ng skin, no? Kasi palagi talaga ako naglalagay ng Silka lotion ko mga be. So ayan, nilalagay ko na.
And susunod ko naman is ang pulbo ko. Ay, hindi pala. So, kulon ko pala. Akala ko pulbo ko. <laughs> Sorry. So, ayan, magkukulon na nga. Ah, parang hindi ko siya mabuksan. Oh my God, ang danlig talaga ng ano yan ah. At ayan, spray, spray. Tamang pag-spray lang, mga bes. So, ayan, natapos ko na nga. At ang bango, mga bes. So, susunod ko naman is yung pulbo ko na Tender Care. Mabango siya, mga bes, at maganda rin siya sa mukha kung sa mga saan mo ilagay. Bango talaga siya, mga bes. So, ayan. Nilagay ko na sa mukha ko. At ayan, patamang-tamang cute lang. Ayan. At mag-a-alcohol na lang ako, mga bes. Kasi kapag maglalagay talaga ako magbago magligo, nag-a-alcohol ako, mga bes. So, ayan. Ayan. And tapos na. So, ayan. Mag-outfit check muna tayo. Ayan yung outfit ko, guys. So, ayan. Tamang pagpo-posing. Oh, may nakalimutan ako. Oh, ano nga ba yun? Oh, may ID nga pala. So, ayan na nga yung ID ko. So, nilagay ko na yung ID ko. Ayan yung school uniform namin, mga bes. So, ayan. Naglagay na nga ako ng ID at ayan, tama-tama. So, take two, guys, take two. And hey guys, so ngayon na, ito na nga yung outfit ko ngayong araw na to. So, ayan. Tamang pagpo-posing lang dyan. Ayan, ayan. Umikot na nga ako. So, hey mga bes, so kakain na nga ako at yung ulam ko ngayon is egg and my kanin is fried rice, mga bes. So, masarap din siya, mga bes. Ganyan talaga ako magkain pag sa umaga, mga bes. So, egg muna yung ang ano ko, ang uulamin ko ngayon. So, hey mga bes, so ngayon nga palang araw na to is lumabas ako kasi nga bibili nga pala ako, mga bes, ng aking baon para